Hindi ko rin yan kilala. Ah, hindi. Parang ano, parang yung apple na ano, na ito yung green. Pero hindi siya apple.
Yung native na apple, yung maliliit.
Yung kinakain nila, oh, na yung green.
O meron doon.
Pero maano, yung parang ano to eh?
Ito ano to? Mani?
Oo, mani.
Hindi, at ayan yata yung pinapakain sa ano.
Parang hindi naman mani.
Oo, ayan yung pinapakain sa baka na pampagatas din.
Ah, ito pala. Ayun oh.
Dami sili, oh.
Ayun, ang talong.
Mga
Bayabas nila, hindi ano.
may bunga yung bayabas nila.
Iwan ko, tingnan mo lang. Ay, walang bunga. Yung talong. Ayun. Yun ang ano. Sili green. Ayun. Yung tinatawag nila na tin. Tin. Kawawa naman yung bayabas. Ang liit. Ito yung malaking bayabas nila. Dito kami dati nangunguha. <laughs> Yung Pinay
Ano tong prutas?
pa yung ano dito, yung katulong nila. Dito kami lagi nangunguha ng bayabas. Ay, ang laki na ng punuan ng bayabas.
Ito siya, oh. Anong prutas ito?
Saan? Tinatawag ni, ano nga yun sa kanila? Kalimutan ko ang tawag nito sa kanila.
Hindi pa yan makain? O ano ba yan? <laughs> Ngayon wala yan.
Ano pa man yan? Hindi pa. Dami siyang bunga, oh.
Ayun, anong prutas na ito?
Meron pa isang ano area dito na doon pala sa kabila, halos mga orange ang tanim doon, oh. At saka yung Puntana. Ayun.
Paano ba ito malaman kung hinog na? Ano prutas to?
Parang may yellow-yellow siya na ano, yellowish siya na ano. May yellow din, merong green, may iba-ibang klase. Ano man to?
Tama.
Yung ano nga yung <laughs> tawag nito sa atin? Ala, ang ganda ng ano nila, oh. Kunin natin.
Ang daming bunga. Pero dami din doon, no? Ayan. Pomegranate, oh. Maliliit pa yung bunga ng pomegranate. Roman.
Yung Roman nila.
Yung talong, oh, ang cute. Ang cute. Ang cute. Ay, namumulaklak na yung talong.
Ito siya, Bio. Ang alam ko nito. Ito yung ano kasi doon sa amin may tanim yan. Ito yung pinapakain sa baka para magkagatas.
Saan? Ito?
Ayan, ayan. Yan yung pinapakain nila.
Para yan ang pinapakain nila sa ano, kambing dito. Parang wala man silang baka.
No. Sa baka kasi para, oo, kasi nga para pampagatas daw yan.
Kasi dami nilang kambing eh. Tawag kayo ng tawag dyan.
Ko.
Daming bunga, oh. Yung, andun ata sa kabila yung ano, oh. Yung mga orange. At saka,
Sana may buwan manguha tayo. May daanan dyan.
ewan ko, parang bago kasi ito, no? Dati wala man yan. Yan oh, yung bahay na yan. Yung bahay na yan sa kabila. Nanonood lang yung anak ko. Walang pakialam yan.
May ano talaga siguro sila dito taga-alaga eh.
Oo, meron. Diyan na ano, diyan na, ayun na yung bahay. Diyan nag-stay yung mga taga-alaga ng mga tanim nila dito. Yung mga kambing, karnero, diyan nag-stay. Tawag na ito, nakalimutan ko kung ano yan sa Arabic.
Hamat.
Hindi. Iba yung hamat.
Ito?
Ay, may
Ay, hindi. Ay, ayan yun, hamat.
lumabas. Sino yan? Hi! <laughs>
Assalamualaikum.
Ka? Ha? Ah, wahis po. Eh.
Ganyan.
Parang bayad lang yan siya.
Oo. Ganyan sila pag ano, no, ibang lahi. Makiusap lang ka sandali, tapos
May kasama siya dati nung parang nung last week lang kami nandito.
Oo.
May kasama siya dyan na Pilipina.
Ah, sa ano siguro sa mga anak, oo.
Anak ng ano, oh, katulong na.
Mga katulong sa anak. Oo. Ang tagal naman ito.
Hindi naman kami nakapag-usap ng ano kasi si Marites doon lang ako pinauto o pinaupo sa ano. Marites ang tawag ko diyan sa amo ko, chismosa yan. Ikot namin to be.
<laughs> Marites.
<laughs>
<laughs> Tapos, <laughs> si Marites, nangolekta ng mga chismis.
Tsaka, ganyan yung sige na kami. Kaya alam mo pa yung ginagawa namin maghapon, ano,
<laughs> Dito tayo para hindi tayo makita dyan.
inom ng inom na, tagay kami ng tagay. Kaya sabi ko, uwi talaga akong Pinas, sunog na yung baga ko kakatagay niya, ang emperador niya tsaka tuba. Yung ano ba, yung gawa sa kasyahe.
Oo, gawi.
Yung mga Pilipino doon kasama namin, tawa kami tawa lagi. Kasi pag, ano, umagang-umaga, pagising ko, ayun, tagay na kami dalawa.
<laughs> <laughs>
Maghapon na yan, be. Nakakapagpahinga lang yung baga ko sa kanya pag weekend.
Ayun lang yung ano, kaldinero.
Pag weekend kasi darating yung mga anak niya.
Akin po, sila lang mag-inom. Minsan, timplahan ako. Ayan, oh, sa'yo yan ha.
Tapos kahit na nandyan yung anak niya, di nasa kusina ako, di nakapagpahinga ako.
Hmm.
Puntahan pa talaga ako niya yan. Dala-dala yung thermos niya kayong ano, tagayan niya ako sa kapis.
<laughs>
<laughs>
Ano siya, yung maalaga siya sa mga katulong niya.
Tapos yung sa kagabi, nandun kami sa kabilang bahay, sa hipag niya. Yung hipag niya, tawag ko naman doon Marisol.
<laughs>
<laughs> May mga pangalan yung mga amo ko. Ah. Yung mga anak niya, may mga ano, meron akong, may tinatawag akong mayor, kapitan, yung kami ba?
<laughs>
Meron kaming ano, governor, <chuckles> may congressman. Yes, sabi, may taga-GenSan pala akong kasama din, si Gigi.
Mm.
Nasa Riyadh. Paparating man yun.
Ano.
Ay, mama! Ganyan yan siya.
Pag hindi ka makita.
Mm.
Magyaya yan
Eh, gusto niya yan.
magyaya sila.
Pag nangating bahay namin, kailangan katabi lang niya ako sa upuan niya.
Dito lang tayo ah, basta makita niya lang. Bakit ba maupo doon na? Nandyan yung kamatis. Ah. Sana yun? Yung talong.
Ah! Tayo, tayo. Uwi na nga kami siguro. Sige, tawag.
Tawag ng tawag.
Sige, bes.
Oh, sige, sige, sige.